Noong mga nagdaang buwan nga ay sinamahan nyo ang Ball and Life sa Manicani, Eastern Samar at Rio Tuba, Palawan. Doon ay nasaksihan natin at nasagot ang mga agam-agam at katanungan sa ating isipan tungkol sa pagmimina. Mainit na usapan pa rin ito para sa lahat dahil hanggang ngayon madami pa din ang kontra sa pagmimina at sa kung ano ang epekto nito sa bansa. Noong linggo, muling naimbitahan na ang Ball and Life ng N A C o Nickel Asia Corporation na bisitahin ang pinakamalaki nilang mine site sa Taganito, Surigao del Norte. Ang N A C ay isa sa pinakamalaking producer ng nickel sa bansa, isa sa nagsusulong ng responsableng pagmimina. Lumipad ang Ball and Life ng isang oras mahigit mula Maynila patungong Butuan at bumiyahe naman mula Butuan hanggang Surigao ng mahigit dalawang oras. Pagdating sa mine site ay agad kaming sinalubong ng mga staff ng Taganito Mining Corp kung saan pinaliwanag muna nila ang mga safety protocol bago kami magtungo sa mine site. Sa mine site nakita namin kung paano kinukuha ng mga dump truck ang mga lupa na may high-grade nickel.
Na saprolite, kasama din ang lupa na may low-grade nickel o limonite.
Sa active mining site ay umagaw ng pansin namin ang mga naglalakihang stone structure.
Yan nilagay dyan, yan talaga yung parang part ng nickel profile. So,
Ipinaliwanag din sa amin bakit at paano minimina ang mga nickel.
lute site, yun yung parang active mining operation. Tapos kung titignan natin dito, dito makikita yung progressive migration ng
Sa kaliwa naman namin ay ang na-rehabilitate na lupa ng mining site kung saan kapag tapos na nila itong minahin, nire-restore nila ang lupang iyon. Tinataniman ng iba't ibang uri ng puno para alagaan at manumbalik ang ganda nito. Sa kanila namang botanical garden ay nasaksihan namin ang iba't ibang species ng halaman. Ganon din ang mga orchids na kanilang inaalagaan na nagmula pa daw sa Thailand. Layunin din nila na makapag-alaga pa ng mas maraming uring halaman para maitanim sa rehabilitation site ng minahan. Matapos kami sa botanical garden, dumiretso naman kami sa kanilang farm site. Dito naman ay nag-aalaga at nagpaparami sila ng iba't ibang uri ng hayop. May tupa, manok, kambing, pato at iba pa. Natikman din namin ang mga produkto na kanilang inaani sa lugar na ito at binibenta sa mga kalapit na bayan. Huli naming pinuntahan ang eskwelahan kung saan nakatulong ang T M C at N A C na makapagpatayo ng building para mas maka-accommodate pa ng mas madaming mag-aaral ang naturing eskwelahan. Pabalik sa aming guest lounge, idinaan kami ng T M C staff sa di pa natatapos na N A C T M C Underwater Team Museum. Dito ay nais nila na maging lugar kaalaman tungkol sa yaman na mayroon ang ating katubigan. Inanyayahan din nila kami na mag-underwater diving para maipakita nila ang mga corals na kanilang itinanim. Ngunit sa kasamaang palad ay may inaasikaso ang kanilang marine biologist. Marahil ang nakakarami ay hindi pabor sa pagmimina. Pero bakit hindi natin suportahan kung ito naman ay responsable sa kanilang aksyon? Ang Ball and Life ay saksing buhay na ang responsableng pagmimina ay posible sa ating bansa at ang N A C ay isa dito. Muli, ito po ang Ball and Life sa Surigao sa episode na Bakit Kontrobersyal ang Pagmimina.